Hello guys, dito nga pala kami kumain sa kainan na to nung pumunta kami ng Quezon. Second time na namin tong balik dito. Ayan, gandang-ganda ako dyan guys, yung mag-hand wash ka dyan sa anong yan. Parang sinaunang panahon. At yung kawali lang yung ginamit na lang yun. At ayan yung kanilang entrance. At ayan yung isa pang hugasan. Ayan. Ganda, 'di ba? Yung parang tapayan. Ginawa nilang hand wash dyan. At ayan yung loob nila. Ayan naman yung dyan ka o-order. At ayan, pag may mga malalaking yung big family, pang family kasi yung mga ano nila, kagaya niyan yung kubo-kubo. Pero karamihan ganyan kubo-kubo na nandiyan ka sa ibabaw ng tubig. Floating restaurant siya. Ayan. Ang ganda, diba? Tas etong upuan na yan, ang ganda rin. Mahilig kasi ako sa mga kahoy, kaya na-appreciate ko yung mga ganyan. Mahilig talaga ako sa mga wood. Ayan. At meron din dyan, habang kumakain ka, maririnig mo yung lagaslas ng tubig dyan. Kasi meron sila dyan, fountain. Ayan. Oh. Ang tahimik dyan. Kasi tas ang lamig kasi nga puro puno. Kaya, ayan, daming outlet na pwede mong tambayan habang naghihintay ka ng pagkain. Mag-ikot-ikot ka muna. Malamig dyan, tas mga huni ng ibon maririnig mo. Tapos meron din, ayan yung aking mag-aama habang naghihintay ng aming order. Ayan, at habang naghihintay ng order, upo muna tayo at manunod tayo ng mga fish na nag-exhibition. <laughs> Ayan yung kanilang mga isda dyan, oh. Kaya tinawag na pala isdaan. Dati may mga tilapia dyan noong unang punta namin. Pero ngayon mga koi fish ang nakalagay. Ayan. Pwede kang magpakain. Hinga, hingi ka sa kanila ng pagkain. At eto, gandang-ganda ako sa kubo-kubo na yan. Ano yung nagtubuan na yung mga halaman sa ano niya, sa bubong niya. Ang ganda, di ba? Ayan, yung mga kainan. Ganyan siya, mga floating restaurant, kubo-kubo. At ayan na nga, dumating na yung aming pagkain. Mga seafood. Ang nagustuhan ko dyan, guys, yung ano, ayan, calamares. Yan, yung laing, yung pansit. Ang isang order niya, ang dami. Ayan, guys. Kain muna tayo, guys. At, ayan, ang aking mag-aama, ready na to eat. Ready to eat na. At, ayan, guys. Sana nag-enjoy kayo at punta rin kayo dyan pag napasyal kayo dyan sa Quezon. Thank you for watching.